Sa video ito, pag-usapan natin kung ano nga ba yung mga benefits at purpose ng paglalagay natin ng carbon cleaner dito sa ating mga motor. Tuwing kailan nga ba yung paglalagay nito at kung paano yung paglalagay nito. Actually, may nauna na akong video about dito, pero dito sa Honda Click version three ng kapatid ko, unang beses natin siyang lalagyan ng carbon cleaner. Basically, yung purpose nito, from the word itself, carbon cleaner, tinatanggal niya po yung mga carbon deposit na nandito sa loob ng ating intake system. Kasama na po dyan yung fuel injector, carburetor, idle air blends, throttle body, manifold, at intake valves. So basically, bukod sa nagtatanggal siya ng mga carbon deposit, nag-act na rin po siya as fuel injector cleaner or parang nag-F I cleaning na rin po tayo dahil dadaanan niya po yung fuel injector. Para po pala sa mga hindi nakakaalam ng carbon deposit, namumuo po yon dahil sa pagsabog ng hangin at gasolina sa loob ng ating chamber or makina. Normal po na nagkakaroon nun at hindi po maiwasan na kumapal po yon katagalan ng paggamit natin ng ating mga motor. Ngayon, yung carbon cleaner nakakatulong para mailabas or matunaw, malusaw yung carbon deposit na yon, lumabas po sa ating mga exhaust. Actually, pwede naman po natin linisin manually yung carbon deposit sa ating mga makina, pero matrabaho po yon dahil babaklasin po natin yung head, babaklasin pa po natin yung makina po natin. Kaya naman napaka-hassle at gugugol ng maraming oras. Ngayon, para makatulong na mabawasan yung carbon deposit, pwede po tayo maglagay nitong carbon cleaner every three thousand kilometers odo or every three months base dito sa manual niya or direction for use. Ayan, basahin na lang natin, use every three thousand kilometers or after three months kung ano daw yung mauna doon. Dito sa motor ng kapatid ko, kung titignan po natin yung odo, nasa nine thousand three hundred twenty-seven kilometers na po siya. At ngayon ko pa lang po siya lalagyan dahil pag galing po sa kasay motor or bago pa po, hindi naman po agad mamumuo or magkakaroon agad ng carbon deposit dyan. Kaya naman ngayon pa lang talaga ako nag-decide na maglagay nito. Pero pwede naman po natin gawing regular yung first three thousand, pwede na po natin agad lagyan ng carbon cleaner. Actually, nagdedepende din po kasi yan sa gasoline station natin kung ano yung pinapagas natin sa motor po natin. Kasi kung di nyo natatanong, may ibang mga gas station na parang built-in na po or may halo na na carbon cleaner or may gasolina po na naglilinis na ng mga carbon deposit katulad po ng Caltex. Parang may Techron na po siya at may kakayahan na po na linisin po yung mga carbon deposit. Kasi same concept lang din po. Itong carbon cleaner kasi natin, ihahalo po natin sa gasolina para yung gasolina may halo po siya na panglinis sa mga carbon deposit. Pero yun nga, may mga ibang gas station katulad ng Big three, yung Petron, Caltex, at saka Shell na may kakayahan na pong maglinis ng mga carbon deposit. Pero hindi naman po sa lahat ng pagkakataon na pagpagas po tayo dun sa mga mamahaling Big three na yon or sa mga sikat na brand ng gasoline station, Minsan gustuin man natin, naabutan pa rin tayo na nagpapagas doon sa mga hindi sikat na brand dahil kung minsan syempre mas mura doon at yun lang yung kaya ng ating mga budget. Gusto kong iparating sa inyo dito, kapag mas mahal yung gasolinang pinapagas natin or galing po sa Big three sikat na company, may advantage din po yung pagiging mahal ng gasolina nila. May additives na po na nakalagay doon kung kaya naman mahal. Ngayon kung doon lang tayo sa mga mura-murang gas station, wala po masyadong additives na nakahalo doon at, at wala po silang kakayahang maglinis ng mga carbon deposit. Kaya nga buti na lang meron itong carbon cleaner. Additives po siya na hinahalo na lang po natin manually sa gasolina po natin. So ngayon alam na po natin kung tuwing kailan or kung ano yung purpose ng paglalagay nito. Ngayon turo ko po sa inyo kung paano siya ihalo sa gas natin or ilagay sa ating mga motor. So base po dito sa direction for use niya, add Pro Honda Carbon Cleaner to fuel tank with two to four liters of fuel. So ibig sabihin dapat yung laman ng tangke natin ay two to four liters of fuel. Dito sa Honda Click po natin, yung katumbas po nun ay nasa two to three bar ng gasolina po natin. Ayan, kung makikita nyo, nasa two bar pa naman po yung motor ng kapatid ko. So ideally dapat two to three or kahit mga four bars or katumbas nga po ng two to four liters of fuel. So, yun po yung ideal dito sa paglalagay nito dahil syempre may kailangang concentration dito. Hindi masyadong matapang, hindi masyadong malabnaw. So yung nire-recommend, two to four liters of fuel or two to four bars dito sa ating mga digital panel. So para may idea din kayo. Pero baka may magtanong kasi nakasulat dito sa malapit sa gas tank natin dito sa may cover, don't mix fuel with additive. Eh additive po ito eh. Actually, itong carbon cleaner na to ay galing po mismo sa kasa. Nabili ko sa kasa, galing mismo sa Honda. Product po nila mismo ito. Yung tinutukoy na additives dito ay yung ibang brand ng additives katulad ng mga nauusong kulay blue na carbon cleaner ko, no. Pero hindi naman siya inire-recommend talaga ng mismong Honda or kahit ng Yamaha. Bali, kumbaga may inire-recommend lang sila na specific na brand na ilalagay dito sa gas tank natin, additive na pwedeng ihalo dito. Sa Honda, ito po yung inire-recommend nila, Pro Honda Carbon Cleaner. Sa Yamaha, meron din po yan, pero wag po kayong pipili or maglalagay ng additives na bigla lang sumulpot katulad ng kulay blue, which is ito, na hindi proven na nakakalinis ng carbon cleaner, pwede pang masira yung motor nyo. Maglalagay lang kayo ng additives galing na sa mismong Honda or sa Yamaha katulad nito. So ngayon sa paglalagay, basic lang, may certain amount na po tayo ng gasolina, two to four liters or two to four bars. Ngayon, open lang po natin itong gas tank po natin.
Ayan, dapat naka-center stand po pala kapag binibilang nyo po yung bar ng gasolina. Hindi po naka-side stand kasi nagbabawas po yan kapag naka-side stand, di ba? Ngayon, naka-center stand po tayo at meron po tayong two bar dito. So, saktong-sakto lang po itong amount na to for concentration. Kumbaga magpe-penetrate po to sa gas po natin at malilinis po niya yung carbon deposit. So kapag humalo na po itong carbon cleaner dito sa gasolina natin, ayan, buksan lang pala natin. Kailangan nakasil din po pala yan ha. Po natin siya kailangan i-shake kasi concentrated na po yan. Ang unang dadaanan po nitong carbon cleaner natin na hinalo sa gasolina ay yung fuel injector. So para po sa mga nagtatanong sa kung kailan dapat mag-F I or fuel injector cleaning ng motor, hindi nyo na po kailangan yon kapag naglalagay po kayo ng carbon cleaner. Also, hindi nyo po pwedeng i-D I Y yung pag-F I cleaning kasi napakaliit po ng mga holes ng injector na yon. Kapag nabara po yon, pwede po kayong tumakaw sa gasolina or magka-problema yung motor nyo. Ito lang sapat na para sa F I cleaning. Kasi rekta niya na pong dadaanan yung fuel injector o yung mga butas-butas doon, malilinis niya na po yung fuel injector system natin. So nilagay lang po natin lahat, yung content po niya is thirty milliliters. Pagkatapos natin siyang malagay, takpan lang natin tong gas tank. Tapos yung ginagawa ko dito, bago po natin i-start yung motor po natin, inaalog ko lang siya ng konti. Ayan, para humalo po siya sa gas at maging maayos yung proportion ng paghalo niya. Kumbaga hindi po siya puro kapag dumaan sa injector, nakahalo na po siya sa gas. Ayan, inaalog ko lang ng konti katulad niyan. Yung iba, one bar yung gas, tapos ihalo yung carbon cleaner, tapos magpapagas ng konti para humalo talaga siya ng todo. Pero yun sa atin, ayun, two bar to four bar. Tapos alug-alugin lang natin ng ganyan bago natin start. After nyan, pwede na po natin paandarin yung ating mga motor at pwede na po tayong lumarga. Habang dumadaloy po yung gasolina, dadaan muna siya sa fuel injector. Tapos pag napunta na po sa makina yung gasolina natin na may additive, syempre dahil sasabog yun, mabisa po niyang tutunawin yung mga carbon deposit at ilalabas sa exhaust bilang usok na lang or buga na lang po. So ganun po gumagana yung carbon cleaner na ito galing sa Honda. Advice na lang din po, nasundan na lang din po natin yung direksyon. Huwag po natin dalasan yung paglalagay nito or huwag po natin dalawahin katulad nito. Yung isa kasi kay Scarlett ko siya ilalagay. So kapag regular nyo pong nilalagyan nito yung inyong mga motor, mababawasan din po yung dalas ng paglilinis nyo ng throttle body dahil hindi na po kakalat masyado doon yung carbon deposit. Pero syempre katagalan ng panahon, kailangan din natin siyang i-throttle body cleaning. Medyo tatagal lang yung interval natin kapag regular po tayong naglalagay nito. Yung odo ng motor na to, nine thousand three hundred. So after three K odo or kapag twelve K odo, pwede na ulit natin siyang lagyan nito or after three months. So ganun lang po yung proseso ng paglalagay nito ito sa ating mga motor. Pwede rin po ito sa ibang mga unit kagaya ng A D B, Or mga unit ng Honda, P C X, A D B one sixty, P C X one sixty, Honda Beat, at kung ano-ano pang unit ng motor. Sa mga naka-Yamaha naman, gamitin nyo po yung Yamaha. Yun po yung mas recommended. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know, carbon cleaner para sa ating mga motor. Bye-bye!